Oh. Rabbit na ho, alaga mga lods. Order na mo og kinsay gusto mo palit diha ah.
50 mil isa.
Ada si Timel. PM lang kung pilay kinsay gusto mo palit mga lods.
50 mil kasama ba?
Mag-usap na lang tayo sa presyo. Marami to. Kasi 8 na to ka piraso. Oh, may mga ano pa. Yun ang pakain namin, oh. Oh. May tuta pa. Marami ito mga lods. Nandun pa sa likod yung iba. Oh, ito yun.
Nasa butas yung iba.
Nasa butas pa yung nagtago yung iba. Kaya mahirap. Anuhin. Kunin.
Ikaw, sa aso. Ay, ikaw mga aso.
Hindi, nakalusot
Ayan, mga lods.
Mas bangag daw sa butas.
So, dumami na yung ano natin, alaga natin.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kaya, kung sinong may ano dyan, gusto, PM na lang.
So, 9. 8. Magkano benta mo, bay?
18 piraso na to.
Oh, magkano benta?
Ah, depende, mag-PM na lang kung ano, kung may interesado. Pag-usapan na lang kasi doon na lang sa messenger natin pag-usapan kung may interesado. Kaya mga lods, puro ano yan. Ano ba yung mga pinakain nito, mga scramble? 18 na piraso yan mga lods, pero yung iba nasa ano, mga lungga.
Nanganak ka iba sa lungga kamo.
Oo, nanganak sa lungga. Ayan o.
Butas.
Dito.
Lagi na ba yung butas dyan? May rabbit dyan sa loob.
Ito, yung butas na to mga lods. Oh.
Magulat yun.
Pakita ko sa inyo.
Nasa butas mga
Ayan. Yung butas na yan, may ano dyan, nanganganak pa dyan. Kaya, baka gusto nyo na ano, na bumili ng rabbit, eh, PM nyo na lang ako.
ilagay ko yung rabbit sa butas. Yung picture niya para maniwala.
Ay, marami pa yan. Hindi pa yan ito lahat eh. Kasi nasa lungga pa yung iba. Ayan, mayroong lungga pa doon. Tatago. Pakita ko pa sa inyo yung ano, yung ibang lungga.
Meron pa sa likod, mga ungga doon.
Marami pa dito.
Dito, labas na.
May isa pa nga una ano. You know? Nasa lungga.
Oh, palabas.
Oh, lumabas na. Oh. Dito, pakita ko sa inyo yung iba.
Dito ang pinakamaraming mga lungga mga lods. Ayan pa sa watak-watak to. Marami na to eh. Meron pa tatlo labas oh. Ito. Oh. Marami to mga lods. Mga 28 piraso pag na siguro to. Isang taon lang tong inaalagaan ko pero gano'n nakarami. Ito yung mga lungga nila mga lods oh. Yan. Yan, may nanganganak yan sa ilalim. Tatlo yata yung ano, anak niya. Hindi pa kasi lumabas kasi paglalabas yung mga anak nila, yung medyo malaki na, saka nalalabas. Ito, may lungga pa dito, may nanganganak dito. Ito. Yan, may nanganganak pa dyan sa ilalim. Lungga na yan. Yan. Malalim yan. Tagos yan doon. May nanganganak dyan, tagos yan doon sa ano. Malalim yan. Tapos yung may lungga pa dito, saan pa ba yun? Malalim, malalim din yun. Malawak yung ano ko dito mga lods, oh. Malawak yung pinag-alagaan ko ng mga ano, ng mga rabbit. Wala na palang lungga dito. Ayan mga lods. Wala na palang lungga. Yan, busog na busog na yan mga lods kasi pinakain ko kanina. Ngayon, pag nabusog na, <clears throat> ganyan na yan siya. Tapos pag manganganak yan sila mga lods doon sa butas. Magagawa talaga ng butas yan. Kagaya niyan, na may nanganganak dyan. Magbubutas talaga yan sila sa ilalim ng lupa. Tapos, saka mo na lang malaman na may ano na pala, may baby na pala sila sa ilalim kasi lalabas na yan sila pagka mga ilang araw yung makatakbo na yung ano, mga anak, saka mo na lang laman na may nagbubutas pala sa ilalim. Ayan. Busog na busog na yan.